Hello mga kapopoy, magandang gabi sa lahat. Mga 2 oras na ako dito sa may bandang Luzon sa Commonwealth, pero wala pa rin tayo nalilibreng sakay. Medyo challenging talaga, lalo na pag yung ano, si kuya kasi yung tumutulong sa akin dito, yung barker na medyo mahaba yung buhok. So, nag-approach tayo pero hindi tayo sinerte. Pero try ko ulit. Siguro mga naka-10 na tayong approach po. Medyo challenging talaga kasi unang-una hindi ka kilala. Kahit sabihin mo na nagba-vlog ka, hindi sila basta-basta magtitiwala mga kapopoy. Alrighty. Pero naka-ready naman yung page natin dito. Yun lang, hindi lang talaga din madali. So medyo challenging nga dahil unang-una hindi tayo kilala ng mga tao. Pero we offer free ride for vlog. Pero hindi ganon kadali. So pag talaga meron tayo, yung swinerte tayo, yung meron si kuya, tapos yung mga nakaraang libreng sakay is medyo sinuswerte tayo doon sa araw na yun. Alrighty. Ay ma'am, excuse po. Ma'am, libreng sakay po gusto nyo? Nagko-content kasi ako ma'am eh. Ay okay, okay na. Okay. Thank you po. Yan, yan. So <laughs> yun yung mga parang nahihiya lang din. May mga makikita mo kasi yung parang takot na takot, pero si mama naka-smile lang siya. So siguro talagang ano lang din, medyo nahihiya siya. Yun, okay lang naman yung mga ganun, basta tamang ano lang tayo, tamang tanong lang. Wag nating pupersahin kung talagang ano, kung talagang ayaw nilang masama sa content o magpalibreng sakay. Alright, always respect yung tao na ina-approach natin pag nagtatanong tayo ng libreng sakay kasi syempre nasa kanila pa rin yun kung gusto nila o hindi. Alrighty. Gusto ko lang ipakita to sa inyo. Ito yung behind the scenes. Ito yung hindi nyo nakikita sa mga libreng sakay. Because, kasi more on nakikita ninyo yung nakasakay na yung ano namin eh, yung mga pasahero namin. Pero behind doon, ito yung kwento. Ito yung kwento doon, mga kapopo. Hindi siya madali. Okay, so humingi tayo ng tulong. Yan, kila kuya. Kuya, shout out! Ayun, tumutulong din sa atin yan na mag-approach pero wala talaga. Tapos yung isang nakamotor din kanina dito meron. Tinulungan din tayo. Pero wala pa rin talagang okay. Pero naka-ready yung page natin ha, ito. Pag nag-approach tayo, tsaka nagtatanong tayo, sinasabi natin yung FB page natin para maniwala sila, tsaka makita yung mukha natin na tayo talaga yung nandoon sa ano, sa vlog, kasi baka mamaya sabihin nila nanloloko lang tayo, di ba? Syempre, doon pa rin tayo sa ano, sa libreng ano. Alright.
Tayo ano lang, tamang approach lang tayo. Kung mag-okay, edi sama natin sa content. Okay, pero pag hindi talaga, respect. Alright. So napakalaki talaga ng tulong ng mga barker sa akin mga kapopo. Yung mga nakaraan na libreng sakay ko, sila talaga yung tumutulong sa akin. Pero syempre, sobrang dami, may ginagawa din talaga sila eh. Nagtatrabaho rin sila. Hindi sila pwedeng ano lang, tutulong lang sa'yo para magtawag ng libreng sakay. Katulad yan, yung may nagtatawag sila para dun sumakay sa mga bus, sa mga jeep. Yun. So na-appreciate ko yung sobrang laking tulong nila. Kasi kung para sa akin kapopoy, kung walang mga barker na tumutulong sa akin, yung mga nakaraang libreng sakay ko, wala, hindi tayo makakuha. Kasi halos talagang parang 90% is hindi agad mag-oo yung ano, yung pasahero para sa libreng sakay kahit maganda yung intention mo. Alright. Yun. So gusto ko lang pakita yung vlog na to sa inyo na sa mga napapanood nating mga motovlog, hindi madali yung ginagawa ng karamihan doon sa paglilibreng sakay. So bawi tayo sa susunod, kapopoy, kasi talagang nag-approach na rin ako <laughs> ng madami. Yun. Pero salamat kila kuya sa effort nila. Maraming salamat kasi wala talaga eh. Sa ngayon medyo bokya muna tayo. Tapos nag-approach din ako ng pwedeng malibreng sakay, pero unfortunately, walang pumayag sa kanila. Alright. Oh. <laughs> Pero bawi tayo sa susunod. Alrighty. So hanggang dito na lang muna mga kapopoy. So sana sa susunod na libreng sakay natin may pumayag na. Alrighty. So ito na yung motor natin. So bawi tayo next time. Libreng sakay natin. Bokya for today's video. Pero okay lang yan. Let's go!